Hi malamig! Kumusta po kayo? Another thing, another DIY na naman po tayo. Ayan nga po, tinutuloy ko lang po yung pagdidikit dito sa ating bus sticker na natira sa ating mga part 1 natin na bago room cover. Ayan nga po, para nga po maganda pa rin yung aura niya. Napupunas nga ako dito no, sa ating kisame para nga madikit talaga yung light. Yung mag-alala dahil may pandikit na po siya. Pero dapat lang ayusin niyo yung paglinis ng pagdidikitan niyo para madikitan natin siya ng sure sure. Yun nga po, 5 meters lang po yung nabili ko dito. Na short nga po siya. Kaya kung kayo ay nagbabalak na bumili ng ganito, 10 meters niyo lang po kung alam niyo malaki yung room na papagamitan niyo dito. Ayun lang po. Marami po salamat sa panonood. God bless!